Bismillah, for today's video nga is samahan nyo kami ngayon dito sa Riyadh, Saudi Arabia, sa Prince Sultan Humanitarian City, sa tinagal-tagal ng paghihintay. Alhamdulillah. Alhamdulillah ay masisimulan na natin yung ating uh, dream na makapag-practice. Although bitin tayo sa oras kasi nailaan naming oras dito sa panahon na ito, umabot lang ng uh, kulang-kulang four hour. So napakarami ng uh, activities dito na gagawin. At ito nga yung ating biyanan kasama natin bilang isang uh, trainer. At alhamdulillah ay alam na alam niya yung mga processing o proseso kung paano gamitin yung mga equipment dito sa Prince Sultan.
Ito lang pinapaganda kami, ito lang ha. Hindi ganyan ha.
Ito ay gagamitin lang namin ng uh, libre. Yan. Ating gagawin, example, ganyan. Although, ano yan, forty kilogram in forty-five kilogram, fifty hanggang sixty-five kilogram, ten ten kami dyan sa liitan. At may mga ibang lahi din dyan na mga nagpa-practice. Karamihan mga Pilipino. Ang kagandahan dito sa Sultan, libre lang. Ayan yung pang arm, puro arm yung arms yung activities na ginawa namin dyan. Kaya sobrang sobrang sumakit na bigla yung aking braso dyan, na tagtag yung taba. At hindi ko na video yung ano, hindi ko na video yung
Ha? Dapat naka-stick ka, dapat na ganyan ha.
yung iba. At kinuha ko lang yung medyo, ayan, sobrang <laughs> bigat kasi umabot ng fifteen, fifteen kilogram yung kabilaan.
Huwag mo, huwag mo sabihin. Kukunin mo siya.
So thirty, thirty kilogram yung ano, uh, hihilahin mo.
Hindi pa hila, hindi. Hindi, hindi pa hila. Pag ganyan ko ba?
<laughs> Kaya parang sobrang hirap na hirap ako kasi nga wala first time na mag-gym ng ganyan na may equipment.
Sa'yo, sa'yo kasi pag ganun eh. Hindi ganun. Pag ganun tapos, bababa na ganun, papalakpak ganun.
Kasi puro sa bahay lang. Ayun yung biking yung ginagawa ng isa sa dulo. Jogging.
Ay, ano mo.
Tapos meron din sa dulo yung biking para sa mga binti. At before ka mag ganyan-ganyan, need muna ng stretching sa'yo.
Babalik mo.
Umabot kami yan siguro one hour bago ako naghila-hila ng ganyan.
Napinpin mo lang.
Yan, pinapatigas yung arms ko niyan. Yan, ihilahin mo siya ng ganyan. Sobrang bigat. Halos hindi ko kayang abutin yung sampo. Ng makasampu ka bago ka magdagdag.
Ha?
Ayan, at ah, grabe, sumakit yung braso ko niyan. Sakit ng braso ko dyan.
Yan.
Ngayon, sa setup niya sa dagdag.
Ah.
Hindi ganyan. Ito lang palalagay mo.
Medyo kaliwa pa yung kanan ko dyan. <laughs> Kaliwa pa yung kanan. Medyo ano pala, medyo hindi pa alam yung gagawin. Kaya ganito daw dapat ihilahin mo ng ganyan. Ngayon, ang ihila mo lang, hindi mo pagalawin yung katawan mo.
Sige, galing mo yan.
<laughs> Yung braso lang sa taas, arms.
Yung hawak mo ganyan ko ganyan.
Yan yung tinatawag na pampamuscle para mag-form yung muscle mo. Kita naman sa katawan ko <laughs> na kaya na walang, walang muscle kasi hindi kasi batak eh.
Ito para
Puro trabaho lang. Minsan lang makapunta dito. At sa tagal-tagal kong hinintay yung ano, <laughs> hindi ko kinaya kasi parang namimitig yung ano, namimitig yung aking braso dyan.
nagko-close yan.
Sakit na.
Sobrang sakit sa braso. Napakarami ng activities na gagawin namin dyan. Yan, parang akala mo namamanhid. Ganyan kasi kapag beginner ka, nabibigla.
Mga ganito ko nabanat.
At alam mong yung mga taba-taba mo nahihila.
Nabinat.
Ramdam mo yung ano, yan yung tricep.
Bukol konti.
Ramdam mo dyan na parang may bumubukol.
Ano
Yan,
Set up naman niya sa ibang posisyon para mabalance yung katawan. Kasi mahirap kasi biglain. Although beginner lang talaga yan. Merong hard yan. Uh, moderate, medium hard.
Ayan, kasi
Doon muna ako sa beginner.
Pero ito, Kobe, ito meron ito posisyon.
Yan. Set up niya sa akin yung cross, ano, tricep.
Ganyan. Ganyan, no? Yan.
Ayan.
Ito ang hawak mo.
Grabe. Talagang mapapakagat labi ka dyan. Kailangan maangat mo yan. Hihilahin ang hihilahin yung ano mo niyan.
Ganyan.
Yan, pinorm na ng biyanan ko kung paano gawin.
Ganyan din, Kobe, ganyan, di ba?
ganito.
Ganyan. Ah, yan. Ah. Yan.
Ah, ganyan sa. <clears throat> Wow.
Sama na yan.
Tatlo, hindi ko na halos maiangat kasi masakit na yung braso ko eh.
Four.
Masakit na yung braso ko. Kailangan pag magaganyan ka, huwag mong titigilan siya. Kasi once na matigilan ka dyan, sayang lang yung ano mo, sayang lang yung effort mo. Nararamdaman ko yung dibdib at tiyan ko dyan.
Hindi na, hindi na.
<laughs> Grabe. Parang hirapan, di ko kakayanin yung sampo.
Isa lang yun, no?
Nararamdaman ko yung katawan ko.
Hindi, meeting ganito ko na. Ano. Ramdam, ramdam talaga siya.
Siguro maglilipat kami sa isang form naman para dito sa kabila.
Kahit sa ano pa lang, beginning. Ang humahard niyan dito na.
Hard.
Additional, additional.
Sumasakit yung ganito mo pag angat mo.
Ayan.
Kasi first time ko eh.
Ah. Tapos ito, Kobe. Ayan.
Sample niya ang ano na yan, yan.
Ha?
Tawag dyan, barracks.
Ganyan.
Ayan, barracks. Yan ba ako kasi nag-gym na siya dyan eh. Pag day off niya, walang pasok, ganyan. Kundi kaya may time pa siya.
Dito ka ba?
Kasi dyan siya nagtatrabaho. Ako, sobrang bigat ng katawan ko.
Kasi
Alam mo ba kung ilan ang timbang ko? <laughs> eighty-six, magna ninety. Hindi kaya. Ayan, puro arm talaga yung pinaform namin. Although meron sa bahay niyan dati. Ayan, additional lang yan. Simulan muna kami sa ano, twenty-five, thirty, ganyan, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, hanggang one eighty.
Hindi na yung mga naglalabasan na naglalabasan yung Okay.
Pansin niyo, puro arm, puro muscle, tricep, bicep, pinaform namin.
Three.
Kaya ang nanakit dyan yung dibdib ko, cheese, tapos hindi nanakit sa akin yung baba, yung mga binte, hindi. Nanakit talaga sulod. Kita mo naman dyan sa braso, di ba? Grabe, oh.
Huwag mong ilibot. Ito. Ayan. Nine. Eight.
Bali may mga activities kami dyan. May tinatawag dyan na swimming pool, ah, uh, ano ba ba yun?
Ah?
Jacuzzi.
Isa dito, isa naman doon ah, tatlo-tatlo.
Ayun, jacuzzi talagang papawisan ka doon.
Lagyan natin ito ng
Pangtunaw naman ng ano yung activities na yun, pangtunaw ng mga calories. At meron din kaming arm pa rin. Taas. Kailangan physically fit ka kung mag-gym ka. Hindi yan nag-perform sa'yo. Sakit ng katawan.
hindi ganyan. Hindi ganyan. Ganyan.
Angat mo lang siya. Angat. One. Yan, medyo parang nai-stretch yun. Mas, mas gusto ko yan. Two. Three.
Four.
Four.
Five.
Kompleto ang equipment dito. Sa ano na to, sa gym na to.
Eight.
Kaya no need to payment. Walang bayad yan, libre. Pero may mga requirement dyan. Sobrang tagal ko na aprobahan dyan. Siguro ilang months din ako naghintay for approval. Sobrang dami ng activities dito lahat.
Lahat meron.
Next time ito.
حاول قاعد على الكرسي، لا ترفع. حاول تقعد قاعد على الكرسي. يعني شوف شوف انت انت قاعد تشوف هنا، انت اللي تسويه وتطلع فوق كذا شوي، يعني حاول تقعد قاعد وكذا، ها انت قاعد، فهمت؟
Ten. Ah, ten.
امسك بهذا وشد نفسك لتحت عشان تكمل.
Yeah.
ها الحين ارفع.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ايش؟ تألمك صح؟ طب ارفع رجلك شوي.
Okay. Tama na ako. Tama na. Baka na ito ano.
قول اسمع الكرسي جرب كويس.
Nararamdaman ko yung ano eh.
Ah.
Yung biglaan ako, biglaan ako ano.
جرب جرب الحين.
Biglaan ako ispan. Yung mga dibuhat lang dito, hindi ganun.
Ay.
كويس؟
Ito ba?
Mga dumbbell.
لسه؟
Yan, kamay yan ko.
Paano naman din?
Kamay ko. Buhat natin sa dito. Buka dito. Isa lang. Yan. Kaya kaya lagi.
Ito, hawakan mo dito yan.
لا.
Ayan.
خلاص خليك على هذا الوزن. كمل زي كذا.
Pangbabuhin ko. Kasi wala ako niyan eh.
ما شاء الله ترى رجلك مرة قوية.
Basag.
ها؟ طب ارفعها جرب.
Basag yung ganun ko eh.
Okay. One. Two. Ah. Wala kita. Three. Two. Sige. Three. Four.
ايش؟ تألمك من هنا؟
Five.
ميتو انا لو سويتها رميتها بالهنا.
Kaya, wala ko na magandang ganun sumasal.
يصور نفس.
Pag nag-gym ako dito, tatlo-tatlo yan.
Hindi hindi nagpo-form.
Yung pinakamaganda ko yun. Larga.
Na lang ano ko eh. Itaas mo ako dito.
والله تدري انا اقدر احط رجلك فيها حلوة. خلي هذا اللي هنا ادرج، خلي هذا نفس هذا.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Taas mo lang.
Sige.
كيف
Dito.
Buhat mo muna.
Buhatin ko na to.
Hindi, hindi. Apak mo muna. Okay, apak mo.
جربت نفس رجب رجب وقع هنا، صار هنا ما يطلع شعر.
Okay, okay, okay. Apak mo muna kasi mo ko. Hmm. Kaya mo.
كذا شوف يطلع فوق يطلع
Sige, huwag mong yan, ha.
Ang dami.
بس في هذه المنطقة نفسها ما يطلع.
Mabigat talaga yan. Sige, buhat.
Ah, ginagawa mo.
Sige, buhat.
ها؟
Sige.
فاروق
Ano?
Bakit hindi hindi buwasan to, no?
Ha?
Hindi, yun na talaga namin ito, no?
Hindi pwede po kasi forty forty yan. eighty yan.
Ayos pa nito.
اه قاعد يسترس.
Ano?
Huwag mo masyado i-pilit na ito, i-stretch kasi mapigla yung tubig.
Oh, ganyan lang.
Ganyan lang. Ayan. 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 Huwag masyado i-stretch.
Hindi na pwede puro dito, di ba?
Pwede naman, ito ka lang.
Hindi na ito overloading muna sa beginning.
انا اتذكر زمان كنت على قد شنو ما ترى هذه ارخص كثير.
Ano? Sige na.
Ito na po ang mga don at uh, ito yung malaking swimming pool. Mainit, no? Ah, malalim. Ganyan kalawak. Ito. Diba? Ang layo! Ang layo! Malayo! Malayo! Wait lang, di ba? Wala sa video. Woo! Ito ang maganda. Malalim. Siguro ko seven to.
Ha?
seven.
Alin?
seven yung lalim.
Seven feet?
seven feet.
Uy, malalim ito ba?
Oh, doon malalim doon. Sa lugar doon. Dito lang sa may atin na ito. Oh. Sobrang init.
Sobrang init.
Lalo sa malamig siguro.
Mainit pag sa una, pero pagka na-adapt ng katawan mo, hindi na.
Hindi na. Oo nga.
Tatlo. Para kami namasahe. Oo.
Para tayo pinapakuluan dito.
Diba, diba? Para kami namasahe.
Sa una pa lang, hindi, parang di kaya ng katawan. Pero pag nakalubog ka na,
Parang hindi na. Sa una pa lang, sorry lang yun. Pero tingnan mo, mamaya niya, sa sarap ng tulog niya mo. Talaga feel na feel yung tulog mo.
Sarap. Parang pinapakuluan tayo eh.
Ha?
Parang pinapakuluan.
Oh, malapit na sa maluto.
Sa una parang di kaya eh.
Ha?
Parang di kaya sa una.
Pero pag diretso na, no?
Pagdating mo sa loob, wala na. Konti na lang. Parang sarap na sa katawan.
Ito ang jacuzzi.
So,
Yun yung mga Japanese.
iba yung jacuzzi sa ano, sa, ano yung Sogo?
Oh, iba yun. Eh, ito ang talaga jacuzzi talaga. Sarap yun. Tignan mo yung hindi natin namamalay ng oras, alas singko na pala. Dumating tayo dito, alas tres. Dalawang oras na kagad tayo.
Madilim pa nga eh, no?
Oo. Oh. Ano, di ba? Para kami namasahe. Para kami pinapakuluan.
Parang pinapakuluan kami dito.
Nararamdaman mo yung ano niya? Nalito pa nararamdaman mo sa likod mo? Yung impact ng tubig, nararamdaman mo?
Lakas na.
Ha?
Lakas.
Para kami pinamasahe mo.
May mga part na malakas dito, may malakas dito. Ito. Ayan. Ayan. Lutong na lutong.
Mga bato pala yan.
Ha?
Mga bato lang din. Babasahin para uminit.
Oh. Pero binasa ko na. Para sa yung init niya. Nararamdaman mo init.
Sisinghot ko ba?
Ha?
Sisinghot ko.
Ano talaga yan?
Ay, mainit.
Ah, mamaya din na mapapawis tayo dito. Pag natapos yan, labas na tayo. Ano ba init niya?
eighty.
Nasa eighty. Init, no? Nasa eighty. Fahrenheit.
Alhamdulillah. Lawak ng ilog. Hmm. Rahan na kami.